Paaralang M S U sa Marawi City, binomba. Batay nga sa ulat, umakyat na sa apat ang nasawi at mahigit forty nga ang nasugatan. Kasunod nga ito ng pambobomba sa loob nga ng Mindanao State University or M S U sa Marawi City nitong linggo, December three ng umaga. Batay nga sa ulat ng mga otoridad, nangyari nga ito sa loob ng M S U Dimaporo Gymnasium habang nasa kalagitnaan ng misa ang mga biktima na estudyante, guro at mga empleyado ng eskwelahan. Agad namang isinugod ang mga biktima sa Amai Pakpak Medical Center sa nasabing lungsod. Sa inisyal na investigasyon ng otoridad, lumalabas dito na ang ginamit ay improvised explosive device sa pagbobomba. Matapos ngang matagpuan ang ilang bahagi ng I E D sa nasabi ngang insidente. Batay nga sa ulat ng A B S C B N, tinitingnang anggulo dito ang pagbobomba sa nasabing eskwelahan ay ang paghiganti umano ng ilang mga terorista sa Mindanao matapos nga ang ilang aktibidad na ginagawa ng mga militar doon. Kabilang na umano rito ang pagkakapatay sa labing isang miyembro ng Dawla Islamiyah at maging ang pagkakapatay nga ng pinuno ng Abu Sayyaf na si Mundi Sawadjaan na may pakana nga sa pagbobomba sa Jolo Cathedral noong two thousand nineteen. Samantala, mariin nga kinundina ng pamunuan ng M S U ang tinatawag na act of violence na nangyari sa gitna ng isang religious gathering. Iginiit nga ng paaralan na prioridad nila ang kaligtasan nga ng kanilang estudyante, guro at lahat ng nasasakupan. Kasunod nga ng nasabing insidente, pansamantalang sinuspindi ng M S U ang kanyang klase upang masiguro ang kaligtasan nga ng lahat. Kinondena din ng Malacanang ang nasabing pagbobomba. Sa opisyal nga na pahayag ni President Bongbong Marcos, inilarawan niya ang nasabing insidente bilang isang karumaldumal na gawain ng mga ekstremista. Giit pa nga ng Pangulo, ang mga ekstremist na gumagamit ng karahasan laban nga sa mga inosente ay itinuturing na kalaban sa lipunan. Nangako nga ang Pangulo na pananagutin ang mga responsable nga sa nasabi ngang insidente. Dagdag pa niya na nakikipag-ugnayan na nga ang gobyerno sa regional government ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M, L G U, Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines or A F P para sa proteksyon at kaligtasan ng mamamayan. Pinayuhan din niya ang lahat na manatiling kalmado.